Hello guys, kita nyo to. <clears throat> So tuturuan ko kayo paano manalo ng dito sa may ano, sa may strongest battleground ata yan. Pero tingnan nyo guys. Tuturuan ko kayo. Kailangan nyo muna mang-buy ng private. Kailangan nyo muna bumili ng private server. Kung, kung broke kayo, edi, edi umagaw na lang kayo ng ibang private server. Diba, kunwari, may, may friend kayong mayaman. Tapos, anong ganda ng skin niya. Tapos, means, tapos lagi siya nang rar-, malay mo, favorito niya tong game na to, kaya siya may private server para mang-practice. Diba? Hanapin niyo lang yung, hanapin, diba, pinindot mo yung ano, yung battleground, scroll lang kayo. Scroll kayo hanggang may makita kayong, ano, hanggang may makita kayong world. Yung world, click yung S ng, i-start yun sa S, guys. Tapos ng D, the end, tapos yung the end nun ay S rin. Create a, para siyang create a world, pero world yung tawag ko sa kanya. Basta scroll lang kayo hanggang maka-, may nakita kayong parang S-thing. So, click nyo lang yon and habang nahanap nyo yung ano, yung fr-, yung mukha, yung mukha ng friend nyo. Pero huwag kayo mang-join sa server na sobrang raming tao kasi makikita nyo yung mga tao. Only, only isang ano lang, isa, manghanap kayo ng isang tao lang. So, yeah. Kung wala kayong friends. So, you're thinking how I get this without, without Robux? Easy lang yan, turuan ko kayo sa next video. Pero, pwede nyo naman gamitin ano yung favorite, favorite superpowers nyo dito sa strong, strongest battleground. Pero yung strongest ko yung Hunter. Kasi ito yung mas malakas, guys. Pati yung parang super fire na parang portal na yan. Hindi ko alam, liit ng number. Tingnan nyo guys. Okay.
Sarado mo yung bintana doon, Jay. Hindi ka pa tumagal yung bintana.
Huwag kayo sumuntok. Huwag kayo sumuntok, guys. Kasi easy lang. Hindi mo yan, hindi mo yan mapapatay habang
James.
Mamaya.
sun-
Jay. Yung bintana doon, sarado mo.
Mamaya muna, mamaya.
Nga.
Hindi mo yan mapapatay kahit
Lang.
Oh, hindi ako sasagot ako.
ganito.
Wait nga lang.
Bawal nyo yan ga-, patayin gamit lang suntok nyo. Kailangan nyo patayin yan ng ano, ng kailangan to. So, patayin muna natin yan.
Hintayin nyo lang yun mawala. Yun, nawala na. Yun na siya guys. So, ganito na. Hintayin nyo lang mawala yung kulay pula. Tapos, andyan na siya sa middle right. Alam, alam nyo naman paano mang ganito, right guys? So, alam nyo naman ganon. So, mang-stand kayo dito sa harap ng ano, sa harap ng ano na to, N P C. Tapos, lumayo kayo. Lumayo kayo onte. Tapos, gamitin nyo to. Boom. Suntok, suntok. Boom. Tapos, pagtapos nyo yun, suntokin nyo siya. Tapos, mang-shield kayo. Kasi aatake na yan. Tapos, next, ganun. Next, gamitin nyo to. Next one, boost. Tapos, next one, ganito. Tapos, next. Ganun lang ka-easy. Pero, uy, ano yun? May nakita akong kulay green. Ay, kala ko si ano, kala ko, kala ko si, ah, uh, kala ko si Shelly Marsh. Kulay green tuloy. Nang split yung dila ko guys eh. Kulay green tuloy yung nasabi ko. So, yan o. Yung kumanto nyo, may ginagawang ano. You know, paano siya?